Ayun.
Ayun mga kaidol, magandang araw sa inyo lahat mga kaidol, at hindi na tayo nakapagbastig man na ngayon dahil gawa ng bagyo mga kaidol.
Masam.
No fisher, kaya mamamaling muna kami dito sa tabi. Kasama ko si Idol Liza.
Ayun, shout out mga ka-idol dyan sa inyo. Ingat po kayo palagi. At sa mga apektado sa mga bagyo dyan, ingat po kayo, stay home po. God bless you mga ka-idol. Salamat po sa laging panonood sa amin at walang sawang pagsusuporta sa amin. Ayan, abang-abang po kayo mga ka-idol sa aming pag-arya ng baling mga ka-idol. Kasama po natin si Idol Ulay, pumupunta muna siya sa bangka. Papakita ko sa inyo mga ka-idol kung paano ang proseso ng aming pamamaling. Binubuhat na po ni Idol Ulay at na Idol G B ang baling. Ngayon po mga ka-idol, ipapakita po namin yung kung saan kami mag-area.
Nakita kami ng kawan.
Kasi kanina po ay nag-ikot-ikot po muna kami para maghanap ng kawan ng mga guno. Yung mga guno po dito ay malalaki mga ka-idol. At kung nagtataka kayo mga ka-idol kung bakit hindi po tayo nagbabasnig, ngayon po kasi ay may bagyo. Medyo masama po yung panahon, kaya dito muna tayo sa tabing aplaya. Mamaling muna tayo mga ka-idol ng pang-ulam. Excited na ba kayo makita ang ating gagawing pamamaling? Yan, nandun oh. Nagpalaot na to sila.
Baka matuslo mo yung galing mo. O ano? Ano? Oh, basta. Basta kalay.
Yan oh. Ah, nanagan oh.
Kan.
Naangat to, ngat to, naangat to.
Kabalay.
Sige. La, baga oh. Lo, lo, yun na. Ang baga ah. Pang baga. Sige, padaplin mo.
Loko.
Nakit, nakuha kaya yun ng camera yung pagtalo ng mga isda.
Diyan na.
Yan mga ka-idol.
Subok mga kaidol.
Subukan natin kung makahuli tayo.
Dito.
Medyo makapal po yung aaryahan natin na guno mga ka-idol.
Dalawa tayo dito, lay. Hayaan mo yan dyan. Oh.
Natali mo na di yung bulsa di, parang hindi pa.
Tali na.
Yan. Excited na ako mga ka-idol kasi ngayon lang ulit kami nakabalik dito sa isla, sa Binudak po mga ka-idol. Shoutout nga po pala dyan sa Family Javier, Sir Vic and Miss Marilon. Namimiss na po namin kayo and see you on January. Yan. Sana po ay matuloy kayo sa inyong bakasyon dito sa Palawan. Excited na po kami na maranasan nyo yung uh, adventure sa karagatan. Bukod dyan, yung mga panglalambat at kung ano pa po. Yan. Ngayon po ay nagsisimula na tayo na isinsa yung lambat para mahila po siya papunta doon sa ano. Yung part po dito kay Ulay, ayan ang maiiwan at doon yung sa malalim ang ihilahin papunta doon sa may isda para papasukin dito sa tabi. Yan.
Ilay.
Hilay.
Ayan. Sino sa ilay?
Hilahin mo yung sa'yo, Lay. Sinsayin mo muna yung sa'yo.
Ano yung malayo?
Yan.
Tayo naman eh.
Bagay yan dito.
Sa gilid muna kayo, sa gilid. Sa gilid kayo. Yan, mga ka-idol, nag-area na po sila.
May short ka pa doon, Lai? Wala na.
Yan, excited na tayo mga ka-idol. Eh, medyo basa.
Hindi kayo
Naulanan. Yan. Naulan po kasi ngayon mga ka-idol.
Aray, basta lang ito.
Pero di ganun kalakas.
Punta sa alaw. Dami niya, no? Sunod ka sa amin, mi. Para makapit kami sa video. Bida kami ngayon. Walay.
Lo, ang kapal mga ka-idol. Sana ay mapasok sa lambat natin yan. Pwede man din dun sa bangka de yung ano de.
Doon, no?
Oo.
Wala. May mga angkla, oh.
Sige yan, malayo yan, oy.
Diyan na lang papunta, oh. Ako pwede rin. Ikaw tagtanggal.
Sige, sige, ariyan na.
Wala pa.
Lay, huwag ka na magsunod, Lay. Dito ka na, Lay, banda, Lay. Hayaan mo na yan siya dyan.
Wala na lang. Yan mo lang. Sige, sige. Ako na. Sabi mo lang sa'yo. Hindi, may lubid dito. Ito na lang tayo do.
Oo nga, diretso na tayo doon. Saan na ba yan? Nangawala na ang guno.
Ano?
Sige. Lay, layo ka pa di. Lay, dito ka banda konti.
May pamundo man ito.
Oh, sige, sige. Bantayan ko lang yan.
Hmm.
Sabit?
Uy, dali. Kasi naga, ano sila.
Diyan, may pamundo mo sa kami.
Sige di. Dali, para mapasok sa bulsa. Araya mo na di. Dali. Sige, pakan ko. Yan na, pumasok na yung isda sa, ano, pero hindi po na ipasok lahat. Pero okay lang po yan.
Ah, nabanggaan dire. Nanggaay dire.
Yung pamundo to.
Ha?
Bangga sa kumatil. Lah. Ano yung sabit dun eh.
Nagbangga sa pa.
Angatin mo.
Saan?
Ang usoy mo, oy, ito pamundo ito.
Sige, naapakan ko man.
Ang pamundo. Sabit man yan sa kwan.
Wala yan. Sige, wala yan. Go lang kayo. Malaman man yan kapag nagsabit. Hindi mahila. Yun na, mga ka-idol. Pumasok na sa bulsa, mga ka-idol.
Yun na.
Pumasok kaya?
Oo, pumasok na. Yun oh, kitang-kita oh.
Pumasok na lay.
Pumasok na. Yun mga ka-idol, nakakatuwa po yung baling. Ngayon lang po ulit kami nakapamaling. Pero sobrang ano, nakakatuwa kasi nakita, nakikita po namin yung pras-, progress po ng isda. Nandito na po sa may bulsa. Yung iba. Kana po, may tumalon-talon dito eh.
Dami.
Mm. Yan oh, tumalon na nga eh. Gihila nyo. Ulam ka ngayon. <laughs> Hindi man ganun kadami siguro yung napapumasok kasi sobrang kapal po ng guno. Pero ulam na po yan ma. Ayun! La, napakan ko na yung isda.
Magas magani.
Yun na. Yun na, ang kapal di.
Ha?
Lo, ang kapal. Ay, matambaka.
Yan na.
Sige, hila nyo lang.
Dito ka, dito dito na magkitaan mo kami.
Yun mga ka-idol. Ang kapal. Sige, hila. Ayun na, bilis, bilis kayo maglabas. Matambaka di. La,
Lulusot?
ang lusot yung iba. May butas.
Ha?
Hindi mo pa tinali ng maayos?
Nandun siya?
Oo.
Tingnan mo dun.
Parang gumaan man dun.
Ano mo? Tinali mo yan. Dito mo. Dito na, dito na kami dito.
Oh, nakatali. Yun na, nandito na sa loob. Oh.
Doon?
Eh, oo, dali. <laughs> Isang ulam man na yan. Madami na tayong ulam.
Ha?
Sige, hila.
Dito kami. Dito kami dito.
Ayun. Yun oh, matambaka di.
Kaya mo yan lang. Tapos sila natin dito.
Ayun. Sige, hila nyo. Bilis, hila, hila. Kayo magtalunan. Yun na. Mga ka-idol, oh. Hinihila na nila mga ka-idol. Yan. We're excited. Yan. Yan mga ka-idol, oh. Pasok ka ngayon.
Wala.
Mayroon! Kahit ilan yan, mayroon yan. Wa, Jud. Gulat ka na lang yan.
Wala.
Sige, hila. Hindi, pumasok ka sa bulsa.
Saan ba ka maliliit?
Oo nga, matamba ka nga.
Ano?
Oo nga, matamba ka. Lagyanan.
Lalagyan.
So, masinto siguro eh. Ang manonood.
Uy, nanood na.
Ayun, Yusuf.
Ang huli nila. Matambaka pa naman.
Hmm?
Oh? Oh?
Huwag mo na ibos, lay. Eh, sige na.
Oh, matambaka mga ka-idol. Oh. Yan, yan. Idol Ilay. Hindi na ano? Hindi na sentro. Bukas po kasi yung bulsa. Excited mag-area. Hindi chinek ng maayos ang bulsa. Yun oh.
Sabi, tali na raw.
Natali na to.
Ang balisig ito eh, tali na raw.
Tali na nga.
Lalaki ng mga guno mga ka-idol.
Lay, namin ang telay.
Ah.
Oo nga eh. Nasa na kato karumbo.
Tatarantara ang gud. Ito na pa.
Hindi mo isa mangod.
Oh, tampal puki oh, hagit.
Ha?
Sige, masarap yan prituhin.
Tampal puki.
Hindi pa na sa babaw.
Wow.
Ha? Kabuhat ko po ng ano.
Hmm.
Buya-buya. Gawa tayo buya-buya, lay. Sa balo, mamaya. Dun sa bahay. Dito, bibigyan natin eh.
Ang dami na rin pala. Okay na to, din?
Hindi na
Di ba?
May isang area pa.
Hanapin natin, lay, kung saan tapat.
Sige, isang area pa tayo. Baka may manghingi-hingi ba? Yung video natin, di ba? Bigyan natin ng hingi.
Oh, ito na to.
Ano yun, lay?
Ah.
Nakakain na yun.
Eh.
Tapon mo yan, di. <laughs> Amot kayo? <laughs> Joke lang.
Joke lang.
Mamaling kayo. <laughs> Joke lang. Yan.
Ba, masintro kayo. May sentro man sila, problema lang kayo na nangasagday ang sa pag, kasi baw. Ayun lang, mga kaidol, parang mga kaidol.
Grabe, nagbangga-bangga sa paa ko kaya.
Oo nga, sa kuha pa dali. Ako agad, grabe.
Sarap pa naman yung paksiwin, Lay. Ano de?
Hmm. Hanapin natin, lay.
Hindi man na nakakalahat ng balde.
Han. Han.
Oh. Ayun mga ka-idol, ito po yung huli namin sa unang area. Yan po. Yan. Mga siguro dalawang kilo po ito. Ayan. Area po sila Idol G B ulit. Subukan po namin. Munti nga lang, grabe kakapal. Nagtama-tama sa paa ko.
Dito. Itim sila.
Nga, nangitom gani. Na, nade, sa likod mo. Bale, sundan muna natin sila mga ka-idol. Mag-area ulit. Gay, angat-angat mo pa sa may dagat ga. Baka ano rin ang dagat ga. Yan, ito po yung mga ka-idol. Part two naman po ito ng pag-area. Pangalawang. Ayun mga ka-idol. Nasa likod ni Idol Jimmy yung guno.
No. No.
Sige.
Buya.
Lay mo na sa'yo, lay.
Ilahin mo na sa'yo, Lay. Pag ganun ka, de.
Dito ka. Sundan mo. Hey, dito ka mag ano, maglakon. Ah, sa akin yan mo.
Gip. Lalaki oy.
Malaking isda lay.
Halo, matambakan no?
Sabit eh.
Hilain mo yan, lay.
Wala, inapakan ko.
Sabi ka tayo eh.
Wala.
Ano pa ka man? Bubugin kita mamaya.
<laughs> Ang tapang ng nagarya. Yan. Mga ka-idol, malalim na po yung part na pinag-aaryahan ni Idol G B. Halos kapantay niya na po yung dagat. Yan, liig na lang yung <laughs> nasa ano. Kung napapansin niyo po mga ka-idol, medyo malabo po yung camera kasi po ay kulimlim po dito at saka medyo maulan po. Yan. Pero yan, so nakaka-enjoy po kasi saglit lang po mag-area, may isda po tayo agad, may ulam na po.
Sabit yan, lay. May buya lay mag-isip lay. Lah.
Doon sa malalim.
Okay. Sabit sa buya.
Tanggal mo. Sabit ko. Tumayo ka ba?
Baka lumusot na yung maguno, parang wala na kayong inarya.
Ay.
Sabit na.
Ayun pala, sa kabila. Sabit.
Mga ka-idol, hinihila na po nila yung baling papunta sa tabi. Sana po ay may pumasok na isda. Kasi po yung isda po ay mabilis din makabantay ng lambat.
Malalim ka? Ah, diyan ka malalim.
Idol Ulay. Sikop mo na dito, di kay madumi yan dyan. Sana po may huli. Medyo, ay lumusot po kasi yung isda.
Wala. Lalim.
Ayan mga ka-idol, sa pangalawang area po ay ilang piraso lang po yung nakuha namin. Tapusin na po namin, isisinsay na po pabalik. Tiklopin na po yung baling kasi uwi na po kami at lulutuin na namin yung aming nahuling isda.
Ito. Ayun mga kadal, may pangulam na kami. Okay na po yun. Yes, nakadali rin.
Sold na ang hapunan.
Huwag mo ang hawakan yan. Kina yan. Ipit lang. Marami pa lang mapapulay. Diretso na tulay. Ah. Wala.
Unatin, unatin.
Ay, wala. Sige, tambay na tayo. Ah, tama na, tama.
Tama yan ah. Yo. Butay yan sa'yo.
Hilain ko dyan.
Sige.
Dinadala kasi ng agos eh. Sige. Yan kay Ula, hilahin mo sa'yo dyan, Lay.
Sagbot.
Talaga yan maiwasan sa, ano, kasi madumi man ng dagat.
Ano sagbot, like? Yan na yan, mi. Video na lang tayo pag ano. Magpalaskis.
Balik na po natin sa ating...
Ha? Sa bahay tayo maligo. Ah, yan mga kaidol, dalahin natin to sa bahay. Doon na.
Pakita mo, idol, yung kuhanin yung guno.
Doon natin to linisan. Oh. Yan mga kaidol, oh.
Dito. Yan.
Oh. Diyan mga kaidol.
Oo.
Masipag ka lang, buhay na buhay.
Oo, ganun talaga. Sa isla kasi mga ka-idol, yung problema lang natin dito is bigas. Pagdating naman po sa ulam, kapag masipag ka po sa dagat, hindi ka po masisiro sa ulam. Yan, <laughs> sa Idol G B. Punta na tayo sa ating bahay. Ito po yung simpleng buhay namin dito sa isla. Kasama natin si Idol Ulay. <laughs> Isa sa kasama natin sa Basnigan.
Lamig ako tuloy.
Nilamig daw siya. Kailan yan?
Ayun, shout out sa lahat po ng mga bagong followers namin dyan. Thank you po sa walang sawang panonood at suporta. So, abang-abang na lang mga kaidol sa next vlog ko mga kaidol. Thank you po. Linis, linis lang mga kaidol. Tiyaga-tiyagaan muna namin ito mag-kaliskis.
Oo, kasi walang ibang ulam eh. Ito lang talaga yung
Kislay.
Kapalan? Wala.
Hmm? Diyan, diyan, sabi mo. Yan.
kilaw. Ang kilaw.
Yan mo lang yan. Hindi ganyan, oy.
Ayaw ko nga may bukog eh.
Kadami na. Magpaksiw ka na. Tiro doon na maliit.
Ngayon mga kaidol, lagyan natin ng kamunggay. Mas masarap ito pag may kamunggay mga kaidol. Hmm, ito yung huli namin kanina mga kaidol. Lagyan natin ng kamunggay. At sa Idol Liza doon, gumawa ng kinilaw. Nandiyan ang huli namin kanina. Okay, ito.
Lugod na de.
Tama na, Lay. Off mo na, Lay. Pataas, pataas yung yan. Ayun mga kaidol, ito na po yung hinuli namin kanina. Nabahing namin, may sinigang po at may kinilaw pa. Yun, no. Yun. Simulan na natin yung pagkakain. Lagay mo ngayon ano, Lay, kanin, Lay. Sa kabila, dito may lagay. Kanin. Yun, no.
Hmm, sarap. Hmm. Kinilaw mga ka-idol. Ang sarap ba ng pagkakilaw na to.
Sarap.
Hmm, sarap. <clears throat> Sarap eh.
Kain, kain daw ah. Hmm.
<laughs>
Yan lang. May paksiw, sinigang, at kinilaw. Ah, banat.
Hindi makita ang subo. Hmm. Hindi makita. Uy, nasa naman naka-video nimo?
Ah. Sarap ng kain mga kaidol.
Kain tayo mga ka-idol. Gutom na rin talaga. Anong oras na to?
Ito yung mga idol, oh. Guno mga kaidol. Hmm.
Na hindi familiar dyan. Ito yung isda na sa tabi lang nagalangoy-langoy. Kauri ng ay hindi. Isang klase din isda na matunok-tunok din.
Ambag.
Mm.